Miss Andrea Brillantes dumating sa Tacloban Airport kasama ang Star Magic Team. Inimbitahan ang aktres para mag-guest speaker ng celebration ng kanilang Sangyaw Festival, Tacloban City. Narito ang kanyang mga ganap.
Let's go! Para to sa may mga crush. Kung may crush man kayo, sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman.
Hindi naman binigo si Miss Andrea sa kanyang mga fans at supporters sa Tacloban City. Punong-puno ng tao ang venue.
At kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Sino-sino pang tinatawagan mo, nandito lang naman.
Namimigay ng giveaway si Miss Andrea na lipstick mula sa kanyang sariling Lucky Beauty.
Pwede ba ng lipstick? Abot kaya? Masanti.
Libo-libong netizens sa Tacloban City ang nanonood ni Miss Andrea Brillantes.
Malakas!
Napakasaya ang audience. Marami palang nagmamahal kay Miss Andrea sa Tacloban City.
Mas malakas sila dito, sorry. Walang magtutulakan. Kung kanino siya mapupunta.
Tuwang-tuwa naman ang mga tao sa loob ng venue dahil sa giveaway ng aktres.
Kung kanino siya mapupunta, sa kanya na, ha?
Hinagis na ni Miss Andrea ang lipstick. Swerte naman ang makasalo.
Nakakuha ba? Ate, okay ka lang? Sana babae?
Tuloy-tuloy naman ang mga pasabog ng aktres. Parang mapasaya lang nito ang libu-libong netizens sa Tacloban.
Kung saan-saan ka pa naghahanap, nandito lang naman ako. Ako na lang.
Ayon pa sa comments ng netizens, ang iba ay galing pa sa malayong lugar. Pumunta lang parang makita si Andrea ng personal. Successful at maganda naman ang performance ni Miss Andrea sa Tacloban City at higit sa lahat, napasaya niya ang libu-libong mga tao.
Lalong gumanda si Miss Andrea, lumiit na ang kanyang katawan ngayon.